Five, four, three, two, one, go!
Hi guys! Welcome sa ating YouTube channel, Weng B T E. Ayan. Um, ililibot ko ngayon ngayon sa mga iba't ibang pailaw dito sa Bangued at saka dun sa mga madadaanan namin. So, ayan. Naglibot-libot lang po kaming magnananay. Dalawa kong girls kasama ko. Ayun sila. Ayan. Ayan, yung dalawa kong girls. Ayan. So, ayan. Stay tuned! Samahan niyo ako maglibot. Ayan. <laughs> Nagkaano na ako. Ayan guys, hello! Good evening. Good evening sa inyong lahat. Ayan, pinasyal ko lang kayo dito sa Victoria Park, Casamata Hill. Nung college ako, hindi pa siya ganito. Ano to, pasyalan, ginagawang ano, ginagawang um, tagpuan, <laughs> dating place ng mga ano, magsing-irog ang lugar na to dati. Ayan, pero ngayon maliwanag na siya. Dati hindi siya ganito kaliwanag. So, ayan. Ayan. Hey guys, dito tayo. Nasa top of the world. Top of the world tayo. Hindi, joke lang. Yan, kahit masakit yung aking likod. <laughs> Gumala pa rin kaming mag-iina. Mag-iinay. Yan. So, ko kasi makabalik dito ulit. Nasa upper part po kami ng Bangued. Yan. Oh, diba? Ayan. Ang town ng Bangued. Ayan. Para lang silang ano, para lang silang mga stars na nasa baba. Ayan. Ayan ang plaza. Bangued Town Plaza. Ayan. So, ayan yung horizon. Oh, diba?
Oh, ganda. Ang ganda. Tapos dito na tayo. Giant parol.
Oy, nakita ni Mama.
Ang ganda ng sky, gosh. Oh. Parang mga ano, parang mga stars na nasa baba, oh. Tingnan mo. Tingnan mo to. Tingnan mo to. Bakit walang ilaw yung mga yan?
Anong walang ilaw? Hindi ko rin alam.
Yan, supposedly may lights yan eh. Hindi nakailaw. Parang ganda. Parang mga light post. Ayan si Mama Mary. Yan, si Mama Mary. At ayun ang moon. Ayan. Saglit lang kami dito guys kasi inaantay kami ng tricycle na sinakyan namin. So, hindi kami talaga magtatagal. Konting shots lang. And aalis na rin kami. Ayan. Pabalik na kami guys. Kinuhaan ko lang talaga yung konting view. Pasilip lang sa inyo ng mga lights. Christmas lights. Ouch. <laughs> Balik na kami sa baba. Sa plaza na lang kami iikot. Yan, ang ganda. Ang ganda <laughs> nito. Wait lang, ang ganda niya kasi, oh. Yan, ang ganda, oh. Dali na. Nandiyan na sa kabila.
Ayan guys, palusong na to. Kaya kapag ano, hindi ka nag-tricycle, pagkaakyat mo sa taas, pagod na pagod ka. Medyo malayo-layo rin to hanggang sa baba. Mm. Sumaglit lang kami. Tumakas lang kami sa amin. <laughs> Joke lang. Ayan. Baba na tayo. Dati may ano eh, may shortcut na hagdan to. Hindi ko na alam kung nasaan. <laughs> Pag naakyat kami dati dyan, hagdan, naghahagdan kami. Kasi kapag sinundan mo yung kalsada, Malayo. Malayo. <laughs> Ang layo ng lalakbayin mo. Kaya ginagawa namin, nahanap namin yung hagdan. Hindi ko na alam kung nasaan yung hagdan paakyat. Natabunan na ng mga ano. Pero alam ko may hagdan talaga dito eh. Victoria Park. Bababa na tayo. Sharon! Dito tayo sa plaza ng Bangued. Ang ganda. Grabe, ang daming lights. Ito guys, ang Kapitolyo ng Abra. Yan.
Peace, joy, love from Dads. Greetings from Sulitin na. Ala, ang nangyari sa star? Daming Christmas balls. Puro pala yan Christmas balls. Nasira na nga yung iba. Puro yan Christmas balls, guys. Ayan. Oh. Yung may mga ilaw, yun yung mga wala lang Christmas balls yan, yung may ilaw. Tsaka doon. Tsaka dito. Pero dito, Christmas balls siya mga yan, oh. Ayan. Christmas balls sila. So, mula dito, ayan, malalaking Christmas balls. Mula dito hanggang doon sa taas. Ayan, puro yan Christmas balls. Ang dami nilang nilagay na Christmas balls kasi dikit-dikit. As in, dikit-dikit talaga. So, ito yung munisipyo ng Bangued. Ayan, nabalik ko na yung star niya. Wala na sa tuktok. Ganun siya sa gilid. Tapos, meron sila dyan bilin. Daming tao. Ito yung kanilang signage. I love Bangued.
Ayan. Tapos dyan. Oo, ba't ka umalis? Dali na.
Mana? Ama na,
May tatabali din.
Sige ba? Bukas. Doon, dali, layo na sa Yan, isa-isa lang. Uy, wait na, may nagbibideo.
Ayan guys! Maraming salamat sa panonood. Thank you so much for watching. Uh, nilibot ko lang kayo dito kasi ano, ayan. Ayan. Haggard na ang lola. Halatang ano, halatang kulang sa tulog. Dito tayo sa ano, sa Belen, ayan. Maraming maraming salamat sa panonood muli sa aking video for today. Ayan, thank you so much. And um, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please do consider to subscribe. Sa mga bagong nanonood, please do consider to subscribe and click the notification bell, bell all para ma-notify po kayo in case na may bago po tayong video na i-upload. And thank you so much sa inyong panonood. Maraming maraming salamat. Weng B T is saying bye-bye for now. See you on my next video. Bye!
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.